Hello. Kain po tayo. Galuto kami dito sa labas. Mauulam. Ulam ho yung gabi, na, ngayong gabi ng mga mangyan. Yung ulam ng mga mangyan. May soup pa. Kabait naman ng aking magluluto. Ah. Ayan. Ngiti mo na daw. Hello! Kakain ang mga mangyan. Ang pagkain ho ng mangyan ngayong gabi.
Oh, nasaan eh?
Mm.
Kung sumali ka, di mangyan ako.
Mga mangyan ho ng Mindoro, yan ho ang pagkain.
Okay na yun.
Tapos ayun ho aming mga bisita. Mm. Inuman na.
Parehong sa bawa.
Mm. Ate, halika, dali. Dali, halika. Ayun ho aming mga bisita. Doon sa, sa kuya. Hindi, diyan ka lang sa kuya. Ah. Ayun ho aming mga bisita. Ah. Mag-hi naman kayo.
Bye.
Hoy, mag-hi ka naman din eh. Ah. At tara na, kain na tayo, kain na.
Mga nangana kami sa Charon.
Ah.
Sabi mo, welcome to
Mm. Dito ka, nak. Dito ka.
Inay, kasali kami ng ninang.
Dito ka, dito. Ah.
Hello po! Welcome po my vlog.
Hello, good morning. Kaya aga po kaming nasa dagat. Maliligo muna mga mangyan.
Nandito kami sa Boracay.
Ah, Nay. Mangyan, mga maliligo muna mga mangyan. Hello. Ah. Ayan o, mangyan din yan, dalawang yan. <laughs> Maaga ho ang mga mangyan sa dagat. Maligo. Ah, ligo ang mga mangyan. Oh, itong dalawang batang mangyang ito. Mainam na. Morning na dagat. Masarap sa katawan.